Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa uh, kakatapos ng laban ng uh, P B A Semifinals ng All Filipino Cup Season forty-eight sa pagitan ng Ginebra at Magnolia Chicken Timplados Hotshots. So Manila Clasico yung nangyari kanina. Uh, medyo one-sided game yung naging nangyari. Panalo yung Ginebra sa score na ninety-nine to seventy-seven. So tinambakan nila yung Magnolia Chicken Timplados Hotshots at uh, dahil nga twice to beat yung Ginebra dito mga bay, no, eh, pasok na sila sa semi-finals. Okay, so nanguna para sa uh, Barangay Ginebra itong si C-Stan with uh, thirty-six points, seventeen ng thirty-six points yun uh, coming from first half. At uh, samantalang uh, nanguna naman para sa Magnolia, uh, uh, kahit na may injury itong si Mark Barroca with nineteen points. At dahil nga sa pagkapanalong ito ng Ginebra, waiting na sila sa uh, semifinals uh, matchup nila kung sino man yung manalo between uh, N L E X and Meralco sa kanilang uh, quarterfinals matchup, which is lamang yung Meralco one game to none. Okay? At uh, sa kabilang game naman guys, uh, between Magnolia, uh, rather S M B at Terrafirma Dyip, uh, na-upset ng uh, Terrafirma Dyip yung Magnolia, uh, yung uh, S M B sa first game, ano, sa do or die nila kasi twice to beat yung S M B dito. So one oh six to ninety-five yung naging final score. Uh, nanguna para sa uh, Terrafirma Dyip sina Isaac Go, Juami Tiongson at Stephen Holt. Samantalang uh, nanguna naman para sa S M B si June Mar Fajardo with twenty-one points. So dahil sa pagkapanalong ito ng Terrafirma, posible nilang ma-upset ang number one seed na S M B sa kanilang do or die sa uh, I think uh, Wednesday or Lunes kung hindi ako nakakamali. So yun lang yung update natin mga bay. Maraming salamat sa panonood.